Magandang umaga, Ted and D J Chacha at sa lahat po ng nakikinig sa atin. Maayong buntag sa tanan.
Apo, daghang salamat po. Uh, Senator, ano ho nangyari? Kasi originally po naman sa version ng House at saka ng Senado, meron po namang subsidy for PhilHealth. And all of a sudden, nag-meeting po ang BICAM and uh, nagharap-harap sila and then nagharap-harap ulit po sa Manila Hotel, bigla nang naging zero.
Yun ang magandang tanong. Kasi uh, bakit nangyari yan? Eh, kahit na dapat iniwanan nila ng halaga yan, kahit gusto nilang bawasan, iniwanan nila ng halaga na uh, sang-ayon sa formula na nandun sa sin tax law. May batas kasi na nagko-compute kung magkano dapat binibigay ng national government sa PhilHealth bilang subsidy. So dapat hindi bumaba yan ng mga fifty plus billion pesos kung gusto man nila babaan. Ang ginawa nila, zinero eh.
Sino po itong sila, Senator?
Well, yung mga nag yung mga nag-working group, yung mga technical working group, baliwala naman yung baliwala naman yung naging panel to panel eh. Kasi nagkaroon ng proposal galing sa technical working group, ganun din. Hindi hindi pinag-usapan ng maaga at saka hindi pinag-usapan ng ng nakalantad na yun pala, yun pala ang balak nilang gawin.
Senator, ang sabi po ng ilang senador, pati ang sponsor po nito, bilang ang word na ginamit ay leksyon sa PhilHealth. Ano po ang inyong masasabi doon?
Pwede naman, binig, binigyan na namin ng leksyon ng PhilHealth sa katakot-takot na sermon na inabot ng PhilHealth sa Senado. As far as I know, ha, Senado lang yung masasagot ko. As far as I know, pagdating sa Senado, committee hearing lang, committee hearing pa lang, katakot-takot na lecture at saka rekomendasyon na ang binibigay sa PhilHealth. Pag
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa,
Namin uh, pinag na pagkasunduan namin na babaan ang pondo para sa A K A P. So yung initial amount na hinihingi ng ng House na thirty-nine billion, if I'm not mistaken, medyo napababa natin sa twenty, sa, oo, about twenty-six billion or twenty plus billion.
Kinumpirma rin.
So nga, sa ngayon, ang PhilHealth ay hindi nabigyan ng budget sapagkat kailangan nilang gamitin muna yung kanilang reserve funds na kung nakikita ninyo, marami na ngang nagagalit dahil um, hindi nabibigyan ng tamang uh, reimbursement.